Ayan, gumawa tayo ng sumang malagkit. Tradisyon kapag undras. <laughs> Ayan, ay merong sinaing na malagkit or suman. Guys, ngayon ay October 31, gagawa tayo ng suman for tomorrow and November 2. Undrasan na ng inay, nagiging emotion ako kasi 6 months na siya. This November 3 ay siya ay 6 months na na hindi namin kapiling. So, kung may tradisyon ng All Saints Day or Araw ng Mga Patay, ay nakagisnan ko may malagkit sinaing or suman. Ngayon, magsusuman tayo. Ready na yung aking kawali. At meron akong dalawang gata. Pwedeng gawin 1 kilong malagkit. Ayan, yung aking ano. Kanina ko pa siya binabad, nasala na. Ayan, 1 kilo lang gagawin ko. Tapos, meron akong dalawang gata. Pwede nyong gawin na tatlong gata. Palibasa, ayaw ko ng masyadong mataba. Eh, ano, dalawa lang ang aking ilalagay. Pero yung mga nakaraan ko, halimbawa pamimigay mo yung gawin mong tatlong gata. Ngayon, meron din akong kaprasong luya kasi gusto ko nang may luya. <laughs> Hihiwaan ko din ang luya. At meron akong sugar, brown sugar na 220 grams. Pwedeng gawin yung 250, 300 kung gusto nyo ay mas matamis, no? Ngayon, kuhanin ko yung aking panghalo. Ito ay pang ano ko rin. Where is my pang sandok? Nandito pa siguro sa aking labapyate, sa aking dishwasher. Nandito pa, ginamit ko nga pala kanina noong ako ay nagluto ng ano, ng Quaker Oats. Ayan. Lalagay na natin ang ating gata sa kawali. Ayan, dalawa. Nandito po tayo, wala ditong fresh, kaya tiis tayo sa ganito. <laughs> Ayan. Then, buksan natin yung isa.
Hindi po ako naglalagay ng tubig para mas masarap siya. Siguro kung sa atin purong gata, di ba hinahaluan ng tubig. Eh dito malabnaw na ito, kaya hindi na natin lalagyan ng tubig. Tapos, hihiwain ko yung aking luya. Hiwain ko na lang siya, ganyan. Parang pampaano lang, pampaamoy lang. Kasi gumawa ako dati, madami. Pero gusto ko siya, pero karamihan ayaw. At gusto rin talaga yung ano natin. Pero ako gusto ko kasi, mas gusto ko ang may luya. Ayan. I-on na natin ang fire. At lagyan din natin siya ng konting asin. Ayan. Para, ano, ayan o. Yung asin ko. Ayan, pakuluin natin yung gata. Ayan, medyo malapot, maganda, no? Ayan. Pakuluin natin, tapos saka ko ilagay yung sugar. Ano pala, ako ay mag-e-invento. Ngayon, kumukulo na yung aking gata na may asin, may luya. Hindi ko muna ilalagay yung sugar, no? Ibubukod ko yung sugar, parang ika-caramelize ko. Para bang sa biko, <laughs> no? Tapos ilalagay ko yung gata, no? Ngayon, pakuluin ko muna siyang mabuti, kumukulo-kulo na, no? Tapos isi-separate ko din, i-ano ko yung asukal. Tingnan natin kung anong labas ng aking sanlay. <laughs> Invento ko today. Ano? Parang ano, biko. <laughs> Pero susumanin ko siya. Ayan, kuluan na siya. Ilalagay ko muna dito. Si-separate natin. Ayan. Yung ating gata. Ayan. Tapos, lalagay natin yung sugar. Caramelize natin. Ayan.
Hayaan muna natin. <laughs> Saka natin hahaluin kapag natutunaw-tunaw na siya. Ayan. Dahan-dahan natin hahaluin. At natutunaw-tunaw na, umiinit na siya. Ayan, nagkakaramelize na po siya. Tutunaw na siya. Tunawin natin mabuti yung mga buo-buo matunaw. Ayan. Kapag tunaw na tunaw na siya, ilalagay natin ang gata. Ayan. Kaya magiging ma-brown yung aking suman. <laughs> Parang ano, parang biko. Diba? Hinaan natin ang apoy. Ayan, tunaw na yung ating arnibal, ating sugar. Then, ilalagay ko dahan-dahan yung gata. Ayan, dahan-dahan. Ayan. Ayan, halo-halo natin, halo-halo. Hanggang matunaw. Nag-experiment na naman ako. <laughs> Tapos pag siya tunaw na tunaw na, saka natin ilalagay yung malagkit. Ayan, tunaw na ang sugar. Kaya lalagyan natin ng konting vanilya. Wala tayong anis eh. Ayan. Kuluan na siya ng todo-todo. <laughs> Kaya ilalagay na natin yung malagkit. Ayan. Tapos haluin natin ng haluin. Haluin natin ng haluin <laughs> hanggang siya ay maluto. <laughs> Ngayon lang ako nagluto ng ganito na. Inarnibal ko yung sugar. Usually, sinasama ko na sa gata. Pinapakulo din. Kasi ganito ang biko. <laughs> Ang sa biko, kaya lang ang biko, sinasaing din ang malagkit. Pwede naman yung isaing. Kaya lang ito, ginawa kong sanglay. Ang biko kasi sinasaing yung malagkit, then lulutuin mong arnibal. Tapos yun, saka mo ihahalo. Kapag luto na, halu-haluin din, ganun. Ito naman hindi, sanglay. Ayan. Dahan-dahan lang yung apoy natin. Kasi madali siyang maiga, ma-absorb. Halo-halo. Oh, ang init ah. <laughs> Nakaano pala ako eh. Kasi lagi nang sumasakit ang lalamunan pag ganitong panahon. Buksan natin ang bintana. Hindi pala, kaya pala naman ang madilim. <laughs> Kaya naman pala madilim. Ang aking bintana ay naka-half lang. Ayan, maliwanag na ngayon. Tapos, wow. Ayan, balikan ko kayo pag okay-okay na siya. Ayan, continuous ang halo. Para tayo magbibiko nito, pero susumanin. <laughs> Nakikisyoso, ano daw aking ginagawa. <laughs> Ang bango daw. <laughs>
Wow, wow.
Ah, ayan. Signor, dimmi. Dimmi.
Birbante.
Ah, no. Eh. Ayan, naiiga-iga na. Naglalangis-langis na. Ayan, naiiga-iga na siya.
Domani sono i santi.
Sì, domani.
E il 2 sono i morti.
Ah, capito, è vero.
Da noi è così.
Tutti i santi, da noi così.
Ogni santi è che è festivo, è il primo.
sì, Anche da noi il 2 è festivo.
Il 2 è festivo?
Sì.
Da noi non è festivo.
Sì, lo so, lo so.
Era festivo una volta, l'hanno adesso soppresso.
Ah, ho capito. Da noi sempre ancora festivo. Ayun, sinasabi niya bukas November 1, araw ng mga kaluluwa. <laughs> Sa dos ay araw ng mga patay, pero hindi festa. Ayun. Bene, dai, qualsiasi. Basta.
Quelli piccoli.
Sì. Ayan. Wow, ang ganda na. Lalangis-langis na siya. Kaya lang talagang pasensya, halo-halo para mag, ano. Ganda. Tikman natin. <laughs> Masarap na. <laughs> Masarap na. Kahit ano, hindi naman nalalasa ang ano, ang luya. Kunti lang nilagay ko. Tapos babalutin natin to. <laughs> Ayan. Luto na. Hindi na totally po luto dahil lulutuin pa nga, i-steam pa or ilalaga. Baka steam ko na lang. Ayan. Nag-aano na siya. Oily na siya. Ready na po siyang balutin. Kita nyo, nag-aano na siya, nag-oily na siya. Pwede na siyang balutin. Kakain muna kami, tapos bago ko siya balutin. Diba? Naglalaib tayo ng dahon ng saging na ating pagsusumanan. <laughs> Bumaba na ako dito sa kitchen sa baba. At dito na ako magbabalot <laughs> sa lamesa dito. Ayan. Ito po mga dahon ko ay nasa freezer. Yan ang aking iniipon. Tapos inilagay ko ng hindi nakalaib dahil sabi ng aking inaanak na si Marites Di Chavez, shout out. Ay wag ko daw ilaib at liliit. Itago ko na daw ng ganon. Pero hindi pwedeng pagsumanan ng hindi nalalaib, naiinit na ganito dahil nasisira. Kaya kailangan ilalaib natin ang dahon. Ayan. Tapos ititigil ko lang ito sandali at i-assist ko yung aking amo. <laughs> Pinapunta ko, kakakain lang namin. Pinapunta ko sa banyo. At mag-toothbrush at umihi. Tapos tutulungan ko siya pag pupunta sa kanyang, ano, sa kanyang higaan, sa kanyang divano leto. Yung ano pala, poltrona. Yung upuan na electric. Yun. Kaya ilalaib natin ito mabuti. Lahat. Tapos pupunasan ko yan, siyempre. At babalot na tayo ng suman. Ano kaya lasa ng aking suman ngayon dahil <laughs> yung asukal. Ano yung aking suman ay ma-brown. Nakita ng mister ko. Anong ginawa mo dyan at iba kulay? <laughs> Sayang hindi ko na-videohan. <laughs> Ay. Ay sabi ko, ay, siyempre, eh, inarnibal ko lang yung asukal. Tapos inilahalo ko lang na ganun. Kulay brown ang ating suman. Magiging ko. May nakita pa ako nagsusuman, ang loob may chocolate, or di kay ubi. Siguro ganun ang ginagawa. Kapag binabalot, siguro ini-insert yun. Kaya ano, ay ayaw ko na naman ng mga ganun, maraming matamis na masyado. <laughs> Ito nga, medyo matamis na kasi 220 grams siya ang inano ko. Ayan. Kaya nagpupunas po ako <laughs> ng dahon ng aking pagsusumanan. Inilaib ko. Ayun, punasan naman. Pupunasan natin. <laughs> Kakakain lang. Putla ang bibig. <laughs> Ay, kaligayahan na ang magawa ng masarapin. Ako'y malaki, malalaki ako kung magsuman. <laughs> Gusto ko yung malaki para, ano, ang isang kagat ay talagang malasa. <laughs> Ayoko ng liit na liit sa atin ang suman, Diyos ko. Pero nagpa-order ako para sa undrasan ng inay. Ay malalaking suman. Ayan. Ang dami kong dahon, iniipon ko to. Oh. Nung summer, syempre, ngayon babagal na. Tapos dumaan pa ang mahangin, so nasisira. Kaya pag summer, talagang iniipon ko ang dahon at ipinipreezer. Ayan. <laughs> Ang buhay. Nakakatuwa kahit saan magsusuman. <laughs> Aray ko. Yung aking flowers, ng mga regalo. Yung flowers na pinadala ng anak ko, ano yan, dinadry ko na at iuwi ko rin yan sa Pilipinas. <laughs> Para yan, remembrance ko, 65 years old, pinadalhan ako ng anak ko sa Italy ng flowers. Diba? Nice memories. Yung mga, puro mga memories. Ang ganda. Pagtanda natin, tapos yung mga apo, mapapanood. <laughs> Diba? Mga nice memories talaga. Oh, ang lapad nito. Ba't kaya ang lapad nito? Okay, bawasan natin. Ayan. Ayan. Baliktarin natin ang ating dahon. Hindi naman ito madumi kasi hindi naman, ano, merong masama. Merong masama, merong maganda. <laughs> Ang sanglay para hindi gaanong lumamig agad. Kaya magbabalot na tayo. Ayan ako dito ang plato. Ayan. Tanggalin na natin itong basahan. Okay na yan. Malinis na to. Ayan. Gusto kong suman malaki ha. <laughs> Ganyan po ako paano kaya to? Ayan, ganyan. Ayun. Inaano-ano ko pa yan. Minamasa-masa.
Ganyan ako magsuman, pabilog. <laughs> Ayan. Tapos, pwedeng ganyan na lang. Ayun. Look nyo, suman ko. <laughs> Ta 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 ta. Saka depende po sa dahon din. Pag ang dahon ay maliit, hindi maliit ang suman. Hindi mapaghanapan yung dahon dito. Hindi katulad sa atin, talagang magaganda ang dahon, malalaki. Dito wala eh, mga ano, talagang nagtitiis tayo, may sira na nga, titiis. Ayan. Ganyan lang ako. Pero gusto ko yung inilalak, yung ganun. Inilalak ko ganun. Gusto ko nilalak ko ng ganun. Ayan. Tulad to, maliit. Pero isang kutsara lagay natin. Isang kutsara. Puno. Ang bango ng aking sanglay. <laughs> Parang sinukmani na rin nga. Sinukmani na. Napakabango. Ilagyan ko din ng vanilya. Eh, nagisnan ko sa inay ang ganitong pagsusuman. Nakita ko sa inay, pinipirat-pirat. <laughs> Pinipirat-pirat niya ganyan. Tapos, ano nga yun? Parang ginaganon-ganon. Ano, mahuna ang dito, ang dahon, kaya hindi pwede <laughs> iganon-ganon, no? Mahuna, masisira. Kailangan medyo pakinis-kinis. <laughs> Ayan. Gusto ko inilalako na ganun. Ayan. Ginaganon-ganon ang pagsusuman sa atin. Makikita ko sa inay. <laughs> Talaga naman. Ako, alam ko ang inay mahilig sa suman, kaya ako nagsuman din. Maghahayin ako para sa kanya. Ayan. Kailangan niya binibilog-bilog, minamasa-masa. Ayan. Ayun. Diba, lalaki ng aking suman. Pagka malaking dahon, malaking suman. Parang sira, oh. May sira na ako ito. May sira yun. Hindi ko alam kung ilan ang mapapalabas ko dito sa aking 1 kilo dahil gusto ko may malalaking suman. Ay! Ayun, oh. May sira nga, ano. Muna. Nasisira. Ayan, oh. Sira na. Muna ang dahon dito, hindi katulad sa atin. Talagang matibay ang dahon sa atin.
Gusto ko yung gano'n, yung inilalak. Ang ano, yun. Inilalak ang suman. Ayan. Kasi meron yung dahon na nasisira. Kaya gusto ko nilalak ang suman. Kanya yung suman, lalaki. <laughs> Ang lalaki. Ayan, oh, sira. Sira. May sira ang dahon. Halos sigurado mga taga Batangas may mga suman. <laughs> Ganitong panahon lalo nga po mag-uundras. Lahat yan may mga suman. Sa atin naman halos ngayon karamihan na order na. Dahil hindi na nga nagagawa sa bahay. Wala nang gagawa katulad ng unang panahon. Maraming matatanda na gumagawa. Ngayon di na. Ayan. Nilagyan ko ito ng, <laughs> naalis ko. Nilagyan ko ito ng kaprasong luya. Ayan. Para namang sobrang laki. Tanggalan natin ng konti. Sasabihin nila, ang lalaki ng suman. Yes po, ang lalaki talaga ng suman ko. Actually, pwede na itong kainin. <laughs> Ayan oh, sira. Sira ang dahon. Yay, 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 may sira. Palitan natin. Napakahuna ng dahon. Naalala ko ang inay nung araw. Diyos ko. Talagang, <laughs> ano nga, marami siyang ginagawa. Hindi lang isang kilo. Marami siyang mga ginagawa. Suman. Tapos, mga sumang kamote. Ang nanay ko, nagmana ako sa kanya, mahilig sa kakanin. Oo. Pero nang awa ng Diyos, tumanda siya ng 94. Hindi naman siya nagka-diabetes. Ayun. Hindi siya nagka-diabetes kahit matakaw siya sa matatamis. Nung unang panahon, aywan, ngayon lang uso mga kolesterol. <laughs> Nung unang panahon, hindi.
Ang bango. Ang bango ng aking sanlay. So, vanilla pati. Nilagyan ko din ng vanilla. <laughs> Pipirat-piratin. <laughs> Mamasa-masahe. Yan, may luya. Tinatanggalin natin luya. Nilagyan ko ng konting luya. Masarap. Sila ayaw. <laughs> Eh, ako'y gusto. Masa-massage. Massage, massage. <laughs> Para ayan. <laughs> Balikan ko po kayo.
Ayan, ilalagay na natin sa steamer kasi kumukulo na yung tubig. Ayan.
Ayan, nagkulo na ng ating tubig. Ilalagay na natin sa steamer. Lulutuin natin ito ng, steam natin ito ng pwedeng 2 hours. <laughs> Mas masarap lutong-luto. Ayan, takpan natin. Then, hinaan natin. Hindi naman ano, medyo muna ang ano, apoy. Huwag lang sobrang lakas. Kasi mabibigla. Ayan. Hayaan muna natin dyan. At ako naman ay magpapahinga. <laughs> Ayan, hindi na tuloy ako nakapag-upload. At ito ay i-upload ko sa YouTube ang aking pagsusuman. Guys, subscribe nyo ako sa YouTube ko, Mami Litz Vlog, Carurucan.
Tingnan natin ang ating ini-steam na suman. Bali, ano na to? Ilang oras? Isa't kalahati na ba? Yes. <laughs> Lalaki. Ayan, luto na. <laughs> Luto na ang suman ni Mami Litz. <laughs>
Ayan, ang ating suman. <laughs> Ang ganda. <laughs> Luto na. Sarap. Sarap.